Isipin mo ang isang mundo na puno ng kaguluhan, takot at kawalan ng pag-asa. Isang panahon kung saan ang liwanag ng kaalaman ay tila naglaho at ang bawat sulok ay balot ng misteryo at panganib. Ito ang Dark Ages, ang tinaguriang madilim na yugto ng kasaysayan ng Europa. Sa panahong ito, bumagsak ang makapangyarihang Imperyong Romano. Naghari ang mga barbarong tribo at nagkaroon ng walang humpay na digmaan. Ang mga lungsod ay nawasak. Ang kaalaman ay tila nabura na parang kwento. At ang karaniwang tao ay biktima ng kahirapan, gutom at salot. Sa gitna ng lahat ng ito, ang Black Death ay kumitil ng buhay ng milyon-milyon na tila hinigop ang natitirang liwanag ng pag-asa. Ngunit hindi lang ito tungkol sa kadiliman. Sa kabila ng trahedya, ang panahong ito rin ang naging simula ng pagbabago. Sa mga monasteryo, iningatan ng mga monghe ang kaalaman. Sa gitna ng kaguluhan, nag-ugat ang mga sistemang panlipunan at ideya na magdadala sa Europa sa isang panibagong yugto, ang Renaissance. Sa episode na ito, ay samahan ninyo kami sa isang paglalakbay pabalik sa panahon ng kawalan ng katiyakan, ngunit puno ng kwento ng pagsubok, pagkabigo, at tagumpay. Tuklasin natin ang Dark Ages, ang mga misteryo nito, ang mga trahedya, at ang mga tagumpay na muling nagbigay liwanag sa daigdig. Ang Dark Ages sa Europa ay isa sa mga pinakakilalang yugto ng kasaysayan na pumukaw sa imahinasyon ng marami dahil sa taglay nitong misteryo, karahasan at trahedya. Tumagal ito mula ikalima hanggang ikalabinlimang siglo na nagsimula matapos bumagsak ang Imperyong Romano noong apat na raan pitumpu't anim C E.
Sa kabila ng debate ng mga historiador kung nararapat ba itong tawaging Dark Ages, hindi maikakaila na ang panahong ito ay punong-puno ng malalagim na pangyayari na nagdulot ng malaking pagbabago sa kasaysayan ng Europa. Isa sa mga pangunahing sanhi ng madilim na panahong ito ay ang pagbagsak ng Imperyong Romano na nagdulot ng kawalan ng sentralisadong pamahalaan sa Europa. Dahil dito, nagkaroon ng kaguluhan at pagkakawatak-watak ang iba't ibang kaharian at tribo. Ang mga barbarong tribo, tulad ng mga Goth, Vandals at Huns, ay nagpalaganap ng takot habang sinasakop nila ang mga lupain. Ang mga lungsod na dati mga sentro ng kalakalan at kultura ay nawasak, at ang sistemang ekonomiko ng mga Romano ay bumagsak. Ang pagkawala ng edukasyon at kaalaman ay isa rin sa mga epekto ng pagbagsak ng Imperyong Romano. Maraming aklat at dokumento ang nawala o sinadyang sirain na nagdulot ng pagkawala ng mahahalagang kaalaman mula sa klasikal na panahon. Ang Europa, na minsang naging sentro ng pilosopiya, agham at sining, ay tila nagbalik sa primitibong kalagayan. Sa kabila nito, ang Simbahang Katolika ang naging pangunahing institusyong nagpapanatili ng kaalaman sa pamamagitan ng mga monasteryo, kung saan tinangka ng mga monghe na kopyahin at itago ang mga aklat. Gayunpaman, nanatili pa ring limitado ang edukasyon para sa karaniwang tao. Sa gitna ng kawalan ng kaayusan, naghari ang feudalismo, isang sistemang panlipunan at ekonomiko, kung saan ang mga tao ay umaasa sa kanilang Panginoong may lupa para sa proteksyon kapalit ng kanilang serbisyo. Ang sistemang ito ay nagpatibay sa hierarkiya sa lipunan, kung saan ang mahihirap ay nagdusa, habang ang mga mayayaman ay patuloy na nagtamasa ng kapangyarihan. Ang kawalan ng oportunidad para sa pag-unlad ay nagpalala sa kahirapan na nagdulot ng mas matinding paghihirap para sa karaniwang tao. Ang mga digmaan ay naging karaniwan sa panahong ito. Isa sa mga pinakamalalang kaganapan ay ang serye ng mga krusada na naganap mula ikalabing isang hanggang ikalabing tatlong siglo. Sa utos ng Simbahang Katolika, libu-libong mandirigma mula sa Europa ang nagtungo sa gitnang silangan upang mabawi ang Jerusalem mula sa mga Muslim.
Bagamat itinataguyod ito bilang banal na misyon, ang mga krusada ay puno ng karahasan, pandarambong at kamatayan. Maraming inosenteng sibilyan ang nadamay at ang mga lungsod na sinakop ay nagdusa sa kamay ng mga hukbong Europeo. Isa pang malagim na bahagi ng Dark Ages ay ang pag-usbong ng mga salot. Ang pinakakilalang salot sa panahong ito ay ang Black Death na sumiklab noong kalagitnaan ng ikalabing apat na siglo. Ang salot na ito, na dulot ng bakteryum na Yersinia pestis, ay mabilis na kumalat sa buong Europa sa pamamagitan ng mga daga at pulgas. Tinatayang dalawampu't limang milyon hanggang limampung milyong tao ang namatay na kumakatawan sa halos isang katlo ng populasyon ng Europa. Ang Black Death ay nagdulot ng matinding takot at kawalan ng tiwala sa lipunan. Maraming tao ang naniwala na ito'y parusa ng Diyos, kaya't nagkaroon ng mga flagellant o mga taong nagpapahirap sa kanilang sarili upang humingi ng kapatawaran. Gayon din, maraming Hudyo ang ginawang scapegoat at pinahirapan na nagresulta sa mga malawakang pogrom. Sa gitna ng kawalan ng kaalaman at pag-usbong ng mga pamahiin, ang panahong ito ay puno ng paniniwala sa mga supernatural na nilalang at mahika. Ang witchcraft o pangkukulam ay naging sentro ng takot at maraming tao, karamihan ay kababaihan, ang napagbintangan at pinahirapan bilang mga mangkukulam. Ang mga paniniwalang ito ay lalo pang nagpalala ng paghihirap ng maraming inosente. Ang madugong panahong ito ay hindi lamang sanhi ng mga salot at digmaan, kundi pati na rin ng taggutom. Sa simula ng ikalabing apat na siglo, ang tinatawag na Great Famine ay sumalanta sa Hilagang Europa dahil sa masamang panahon. Ang mga ani ay nabigo at milyon-milyong tao ang namatay sa gutom. Ang krisis na ito ay nagdulot ng matinding epekto sa lipunan, kabilang na ang pagbagsak ng moralidad dahil sa mga ulat ng kanibalismo at pag-aabandona ng pamilya. Gayunpaman, sa kabila ng madilim na bahagi ng kasaysayan, ang Dark Ages ay hindi lubusang negatibo. Sa panahong ito, unti-unting lumitaw ang mga binhi ng pagbabago na naging daan sa pag-usbong ng Renaissance. Ang pag-unlad ng teknolohiya tulad ng paggamit ng windmill at watermill ay nagbigay daan sa mas produktibong agrikultura. Ang mga unibersidad, bagamat kakaunti, ay nagsimulang umusbong at naging sentro ng kaalaman sa mga susunod na siglo.
Ang Kristyanismo ang naging pangunahing relihiyon ng Europa sa panahong ito. At ang simbahang Katolika ay nagkaroon ng napakalaking impluwensya sa halos lahat ng aspeto ng buhay. Gayunpaman, ang labis na kapangyarihan ng simbahan ay nagdulot din ng korupsyon at pagsasamantala. Ang mga indulhensya at iba pang mapang-abusong gawain ay naging sanhi ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng simbahan at ng mga tao. Na kalaunan ay nagbunsod sa reformasyon noong ikalabing-anim na siglo. Ang pagtatapos ng Dark Ages ay nagsimula ng unti-unting bumangon ang mga lungsod at muling umusbong ang kalakalan. Sa tulong ng mga Italian city-states tulad ng Venice at Florence, nagkaroon ng muling pagkabuhay ng interes sa sining, agham at edukasyon. Ang Renaissance, na nangangahulugang muling pagsilang, ay naging tanda ng pagtatapos ng Dark Ages at simula ng isang bagong panahon ng pag-unlad sa Europa. Ang kasaysayan ay isang kayamanan ng aral na maaaring magbigay liwanag sa ating uh, kinabukasan. Ang mga kwento ng Dark Ages ay nagtuturo sa atin na kahit sa pinakamadilim na panahon, may pagkakataong bumangon, matuto, at muling magbigay liwanag. Ang pagbagsak ng Imperyong Romano, ang lagim ng Black Death, at ang kaguluhang dulot ng digmaan ay nagpaalala sa atin ng halaga ng kaalaman, pagkakaisa at determinasyon. Sa panahon natin ngayon, hindi tayo nalalayo sa mga hamon ng nakaraan, mga pagsubok tulad ng pandemya, digmaan at pagkakahati ng lipunan. Ngunit tulad ng Europa, noong muling sumikat ang Renaissance, tayo rin ay may kakayahang gamitin ang mga natutunan natin mula sa kasaysayan upang mas mapabuti ang ating mundo. Huwag nating hayaang maulit ang mga pagkakamali ng nakaraan. Sa halip, gamitin natin ang mga ito bilang inspirasyon upang lumikha ng mas maayos at makatarungang lipunan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa iyong mga kaibigan at mahal sa buhay. Ang inyong suporta ay mahalaga para maipagpatuloy namin ang pagbabahagi ng mga makabuluhang kwento ng kasaysayan.
At para sa mga bagong kwento at kaalaman na magpapalawak ng inyong pananaw sa mundo, mag-subscribe na sa I N C Ako T V, The History Channel. Sama-sama nating tuklasin ang mga lihim ng nakaraan at alamin kung paano ito makatutulong sa ating hinaharap. Maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa susunod nating kwento ng kasaysayan.